Katatapos kong maglinis dito sa bahay ng mga native chicken, itong mga native hen, at saka dito sa RIR. At nakapagpakain na rin ulit ako ng second meal nila at mukhang may nangitlog na ulit. <laughs> Meron nga. Mukhang ubos na yung tubig nila na nilagay ko kagabi. Lalagyan ko na ulit. Kasi dalawang beses ako naglalagay maghapon ng ganyan. Dati kasi bigla ko yung nilalagyan yung dalawang container na tig 2 liters, kaya lang natutumba. Kaya ibinitin ko ng ganyan, hindi na baling dalawang beses ako maglagay sa maghapon. At pagka naubos pa nila yun ng before maggabi, naglalagay pa ulit ako ng medyo madilim-dilim. Kagabi naka plain water sila, pero ngayon mamaya maglalagay ulit ako ng malunggay. Alam niyo itong mga native chicken ko, mula nung day old sila na hanggang ngayon 78 days na sila, napakasisigla nila. Ang pinapainom ko lang naman talaga sa kanila ay malunggay, guava leaves at saka oregano. Kagaya ng sinasabi ko lagi, pagka may barley ako, meron. Pero pag wala, wala. Pero ngayon, naka-plain water sila. Yan, kapapalit ko lang ng tubig nila kaninang tanghali. At itong mga ito, 12 heads sila dati. Pero ngayon, 7 heads na lang. Itong batch na to ha. At sa Saturday, wala na yung dalawang lalaki. Yan o. Yan. Wala na. Kukunin na nila. At saka yan. Pero maiiwan yung limang babae. Kasi palalakihin ko pa sila ng hanggang ready to lay sila dahil yun ang usapan namin ng bibili. Kasi gusto niya daw yung malapit na mangitlog, aalagaan na lang niyang konti. So meron siyang biniling tandang sa akin noon, pero hindi nila kapatid yon, ibang lahi. So ngayon, apat na babae naman ang bibili niya. Pero yung isang babae, kasi lima yan, iiwan ko. Depende na kung ito or iyon ang <laughs> iiwan ko para sa akin naman, para may dagdag yung mga inahin ko. Kasi nag-e-enjoy ako na mag-alaga ng native chicken dahil hindi nagkakaproblema ang mga alaga ko. Kasi araw-araw malinis ang feeder nila, malinis ang waterer nila, ang bahay nila. So yung ilalim ng ano nila, o mamaya maglilinis na naman ako dyan. At pagka nawala na itong mga ito, kasi malapit na sila mag 3 months, di ba? Ngayon lang ako magpaparating ng 3 months na mga manok. Usually, pagka yung ibang mga batch na mga nauna kaysa dito, 2.5 months lang, wala na sila. So nakaulam na kami, na may bumili na rin, mga ganyan. May iniwan na rin akong gagawin kong inahin, kung gusto kong mag-iwan, ganon. Pero itong mga ito, medyo mapapatagal ng konti kasi ngayon ang usapan namin. Pero hindi na 200 per kilo ang benta ko sa mga maiiwan na babae. Per head na ang usapan namin. Kasi, siyempre, ang manok kasing native chicken ay hindi na gaanong Bibigat pagka narating yung 3 months. Hindi na masyadong mag-gain ng weight. Nakasteady yun ng matagal, then saka lang bibigat na ng konti pag medyo may age na, no? At ang native chicken hanggang ano lang, kung malaking lahi, hanggang 2 kilos lang, 1.5 to 2 kilos, ganun lang ang timbang nila. So huwag mong asahan na aabot ng 1.5 pagka inaalagaan mo pa ng isang buwan na aalagaan mo, di ba? After 3 months, after 90 days, aalagaan mo pa. Tapos hindi magwa 1.5 yon, no? Kaya kumakain-kain sila, eh, medyo may lugi ka kung 200 pesos per kilo lang ang benta mo. Kaya per head ang pagbenta ko sa kanila, yung mga babae. 200 pesos per kilo lang pagka hanggang 3 months, no? Pero pag beyond 3 months, hindi na. Per head na ang usapan doon. Kasi siyempre mag-a-add na lang ako ng plus 50 pesos per week. Ito yung mga sumunod na batch, oh. Anim itong mga ito na 33 days na. So, 1 month na itong mga ito. Anim sila. Pero ito, yung mga inihalo ko dito sa, kasi 18 sila lahat eh. So, 12 yung mga bata, no? 12. Yan naman ang susunod sa kanila, oh. Yan. Pinaghalo ko na kasi pare-pareho na sila ng kinakain. At pagkaalis ng ano, pagkabakante ng isang brooder na yon, yung brooder at the same time growing pen na yon, medyo mas maluwag yun eh. Ililipat ko sila doon. So lilinisan ko na ulit, di-disinfect ko, tsaka ko ilipat itong mga ito kasi nga pagka lumaki ang mga yan, hindi na sila kakasya dito. Eh, medyo makipot ito. Mas maliit ng konti itong brooder na to. At napakasisigla nila, no? At nakakatuwa kasi yung 20 na chicks na halos magkakabatch itong mga to, yung 20 chicks, dalawa lang yung nawala. Dahil yung ulan ng ulan noon na taglamig, eh, saktong nag-hatch yung mga nanay nila noon. So, inihiwalay ko kaagad na kahit na umulan at hindi ko kinatabi. Yung mga previous kasing mga batch noon, yung mga sinundan pa nila na mga nauna-una, kasi ang dami ng batch na ano na umalis dito. So, yung mga naunang mga batch noon, kinakatabi ko yan sa higaan ko. Pagka bagong pisa, na yung maginaw ang panahon, ganyan, o kaya kahit na yung parang makulimlim lang, itinatabi ko yan sa higaan ko, nilalagay ko sa karton na maliit, tapos saka ko ilalagay sa brooder pagka meron ng 3 days, 5 days, ganyan. Pag nakita kong okay na yung panahon at okay na rin sila, ganun ginagawa ko. Itong batch na to, ang pagkakamali ko, inilagay ko sila kaagad doon sa brooder na solo lang nila. At hindi ko nilagyan ng cloth na kagaya ng dating ginagawa ko. So plain lang na yung box na maliit. Sabi ko marami naman sila, so ilalagay ko na. Eh kaso meron palang mahina, yun, nadaganan dahil maginaw nga, so dikit-dikit sila, so nadaganan. Yun ang huwag na huwag niyong gagawin. Pagka maginaw, kailangan meron silang cloth kung ihihiwalay nyo kaagad. Kasi yung mahina, yun ang yung maliit, no? May mahahalong maliit or yung medyo mahina, madadaganan, yun ang ikamamatay nila. Kaya dalawa yung nawala. Yung isa nag-pasty vent pala. At least itong 18 na natitira ay masisigla silang lahat. At meron pang, ano, meron na ulit susunod. <laughs> Nakakatuwa nga, di ba? Kasi parang cycle nila eh, aalis yung medyo mas matatanda, may susunod na mga bata, tapos meron pang mga nililimliman. Ito ngayon yung naglilimlim. Dalawa sila ng nanay niya. Ito, ang nililimliman niya ay itlog ng kapatid niya. 12 eggs ito lahat. Ito naman yung isa pa na naglilimlim. Ito ang nanay nila. 10 eggs naman ito. Isang taon nang mahigit itong manok na to, pero napakaganda pa niyang mangitlog. 10, 12, ganyan pa yung naiitlog niya. Maabot pa minsan ng 14. Pero actually itong nililimliman niya, 10 lang. Pero inalis-alis ko na yung iba, binawasan ko. Kasi pagka marami masyadong lilimliman, baka hindi na niya mayakap. Tingnan nyo, 10 lang yan, oh, may nakalabas. Kaya, yun, 10 lang yan. Ito naman, hindi pa naglilimlim. 10 na sana ang itlog na sarili niya. Tapos yung puti na itlog dyan, itlog ng Shamo Hulo, inilagay ko na dyan kasi kabats nila. Kaso, yung isang itlog niya, kaya 9 na lang yung itlog niya sarili, kinain ng daga. Oh, may daga dito. Kaya kanina naglagay ako ng anti-rodent. Talagang yung mga pellets na ano, ipapakain ko sa kanila para hindi na sila aakyat dyan. At sinaraduhan ko na rin ng karton kasi yung kahoy na yan dyan, oh, sa likod, yan, yung bamboo. Bamboo siguro tawag dyan, yung bamboo slats. Eh, nginatngat nila, tapos dyan sila lumusot. So, kinain yung isa. Kaya sinaraduhan ko na ng karton dyan. Ayan, oh. Meron pa ulit. Yan. Nag-uumpisa pa lang na dyan niya ilalagay yung itlog niya. Pero ang totoo nun ay marami na siyang naitlog dahil ito ang maglilimlim ng itlog niya. So, 12 ng itlog niya dyan. Ewan ko kung maglilimlim siya. Ito, oh. Ayan. Ewan ko kung maglilimlim siya. Kasi mula nung February 24 yata yun or 14. Basta mula nung February. Eh, nangitlog na siyang mag-umpisa. Hanggang ngayon, hindi ko pa nakikitang maglimlim. Hindi pa siya naglimlim talaga. Kaya doon sa kapatid niya ko ipinalimlim yung mga itlog niya ngayon. Yung itlog ng kapatid niya na yon, yung naglilimlim doon, Eh, yun ang hindi ko pinalimliman ngayon. Kasi mas malalaki ang itlog nito. Hihintayin ko kung maglilimlim siya dahil ang mga yan ay itlog pa niya. So, bukod dun sa 12 na itlog na nililimliman ng kapatid niya, bukod pa sa mga kinuha-kuha ko na noon, ay, ang dami na niyang itlog talaga. Hindi siya tumitigil, pero ano, upgraded native chicken yan. So, yan, hihintayin ko kung maglilimlim siya pag nakaipon na siya ng 10 or 12. Titingnan ko. So, ito, bakante pa. Para sa mga ready to lay naman yan. Ito, hindi pa nangingitlog yan, oh. Yan. Pag nangitlog yan, eh, di napakasaya, no? <laughs> Mamaya, maglilinis na ulit ako dito. Kasi kanina naglinis na ako dito sa bahay ng RIR. Pero, lilinisin ko na ulit para okay-okay sila mamayang gabi. Para hindi kasalamuhan nila yung maraming ipot. Kasi pag naglinis ka, alam niyo ang manok, pagkatapos mo maglinis, mamaya pagtalikod mo may ipot ulit. <laughs> Kaya tiyaga-tiyaga lang. At itong siyamuhulo na yan, oh. Yan yung may-ari ng itlog na nandun sa baki na inilagay ko, yung puti. Pero natatawa ako kasi ito palang siyamuhulo, no? Hindi masyadong magaling mangitlog. <laughs> Kailan pa nung nangitlog siya, iisa pa lang yung itlog niya, hindi pa nasundan. Eh, kukuhanan ko na lang siya ng lahi na yung titingnan ko lang yung result ng crossbreeding nila ng ano, ng RIR na rooster. Tapos ano na, aalisin ko siya dito. Oh, kasi hindi ako nagpapatagal ng inahin na hindi marunong mangitlog. <laughs> Oo, mahal pa naman bili ko dyan, 500. 2 <laughs> months pa lang yata niya nung binili ko po 500. Pero okay na lang, pag nakakuha ako ng lahi niya, eh, tsatsagain ko na lang kung ilang itlog ang maiitlog niya para at least makabawi-bawi ng kaunti, no. Kakain lang siya ng kakain, eh di siyempre, ano yun. <laughs> Kaya, oobserbahan ko lang. So mamaya maglilinis na ako, tapos maglalagay ulit ng inumin nila mamaya, pero plain water ilalagay ko dahil may malunggay yan ngayon, no. Kung kita nyo yung mga green-green na yan, dahon ng malunggay. Inikutan ko lang yung munting manukan ko. Ano lang naman, nakakatuwa lang yung araw-araw na makikita mo silang masigla. Tapos, ano, masaya pag may itlog, masaya pag may mga manok na mamaya may bibili, may mauulam, mga ganun. <laughs> Hanggang dito na lang muna tayo, no? Huwag niyo kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share at saka yung mga nagko-comment, thank you. Salamat sa mga bagong subscriber at old subscriber din, yung mga pabalik-balik. Kahit na konti lang ang bumabalik-balik, at least meron, no? Sana pagpalain tayong lahat at panatilihing masigla at malusog ang ating mga alagang manok.